Naaalala niyo pa ba noong malaki-laki pa ang ating piso? Napansin niyo bang sa paglipas ng taon, paliit na rin ang paliit ang piso at ang iba pa nating mga barya? Kasabay nito ang pagbaba ng halaga nito at ang pagbabawas ng kaya nitong bilhin. Ikukwento yan sa atin ni Marisol Abdurahman on assignment.
Habang paliit ng paliit ang barya, pababa naman ang pababa ang halaga nila. Ang engineer na si Oscar Rodriguez, nakagisnan pa raw ang panahon kung kailan ang piso ang siyang hari ng pitaka.
When I became an engineer, my first job was at 4.50, 4 pesos and 50 centavos a day, Monday to Saturday. 4 pesos, I reserved that for the family. The meals, electric lights. Sometimes you go to a movie with that already. The 50 was for myself, transportation to and from the office.
Noong 1945, mantakin mo ang isang dolyar, 2 piso lang ang katapat. Noong 1960s, ang 8 pirasong itlog, 5 sentimo lang. Ngayon, 5 piso na ang isa. Sosyal ka na kung may 10 sentimo kang pang soft drinks noon. Ngayon, nasa 8 piso ang maliit na bote nito.
We were able to buy a Volkswagen, a second-hand, maybe a third-hand Volkswagen for 5,500 pesos only. Rental for an apartment, actually, was about 80 pesos a month. That's how cheap it was before.
Para sa kasalukuyang henerasyon, mistulang alamat na nga lang o naririnig na lang natin sa ating mga lolo ang ganitong mga kwento. Pero ayon sa isang ekonomista, normal lang ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin o yung tinatawag na inflation. Pag sobra-sobra raw ang binaba ng presyo ng mga produkto, mawawala naman ng motibo ang mga kumpanyang gumawa ng mga produkto at mapipigilan ang paglago ng ekonomiya.
Hindi na bababa ang presyo. In fact, hanggat maaari ayaw nga natin bumaba ang presyo kasi magkakaroon ng tinatawag ng deflation. Pero ang ideal ay i-control ang inflation na mapakontrol natin ng mga 3 or 4% per year. Pag naano mo yon, ginagawa na natin yung tamang trabaho.
Maraming bagay raw ang nakakaapekto sa pagmahal ng presyo ng mga bilihin. Isa na rito ang kaguluhan o digmaan, kung kailan naaapektuhan naman ang mga supply ng mga pangunahing bilihin. Nang sakupin ang Pilipinas ng mga Hapon noong 1940s, hindi raw bababa sa 20% ang itinaas ng presyo ng bilihin kada buwan. 15 hanggang 16% naman ang inflation rate noong panahon ng EDSA Revolution. Noong 2008 oil crisis, pumalo sa 8.3% ang inflation rate sa Pilipinas. Ang presyo ng krudo may domino effect din sa halaga ng transportasyon at presyo ng mga bilihin. Tuwing may mga kalamidad gaya ng epekto ng La Nina, apektado rin ang presyo ng mga bilihin.
Itong pag-ulan, nakaraang 6 na buwan, walang polisiyang makakatulong sa pagtaas ng presyo. Pero merong polisiya ng gobyerno na makakatulong para Bawasan ang pagdusa ng mga taong biktima ng food subsidy, yung tinatawag nila ng pantawid gutom.
Sa kabila ng di maiwasang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, tiniyak ng Bangko Sentral ng Pilipinas na nagtutulong-tulong ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para kontrolin ito, tulad na lang ng pagpapatupad ng price tag law sa mga pangunahing bilihin.
Kunwari 5 pesos, dapat yan 5 pesos, magbebenta ng 5.50, especially pag bumabaha o kaya umuulan. Kung mapapanatili ang enforcement, halimbawa ng price tag law, makakatulong yan sa pagpapanatili ng matatag na presyo ng bilihin dito sa ating bansa.
Lumiit man ang lumiit ang barya, ang importante ay ginagastos ang pera ng tama. Dahil sa patuloy na pagmahal ng mga bilihin, ngayong higit kailanman, ang bawat sentimo ay mahalaga. Marisol Abdurahman, GMA News.